Pangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo.
Grabe na talaga nangyayari ngayon sa social media. Senator Robin, galit na galit. Wait lang, hingan natin ng opinion si Bossing. Oh, Bossing! Magandang umaga. Grabe, ang sipag natin ngayon ah.
Oh, ano naman yan?
Ah, grabeng balita ngayon sa social media.
Oh, sige.
Galit na galit si Senator Robin.
Ha? Bakit?
Galit na galit si Senator Robin dahil ginawan siya ng istorya ng mainstream media na during daw ng pambansang awit ng Pilipinas sa ano nila, sa session sa Senado, eh sabi daw ng mainstream media naka dirty finger daw siya.
Ha? Ganun ba? Fake news na naman yan. Grabe, no? It's supposed to be dapat yung mainstream media nagbibigay ng totoong balita. Sila pa yung nagbabalita ng peke. Mas malupit pala sila sa mga troll kasi yung mga troll nagtatago. Ito, mainstream media, talagang nagpapakita talaga na nagbibigay sila ng peke. Saan na tayo aasa nito ngayon? Kung ito mga mainstream media na to, nagbibigay ng mga peking mga balita. So wala na tayong ano nito. Kasi supposed to be, sila ang nagbibigay ng totoong balita. Biro nyo, ginawa nila ng fake news si Senator Robin Padilla. So napaka-injustice yan. At saka isang seryosong bagay yan, mga boss. Isang seryosong bagay yan. Hindi yan ordinaryong biro. Biro nyo, nag-aano siya sa, ano yun, di ba? Sa Lupang Hinirang ba yun?
Oo.
Oh. Pagkatapos, binigyan ng issue na anong ginawa na binastos ang pambansang awit ng ating pambansang Pilipinas. So, hindi yan. Grabe injustice na yan. Grabe talaga. Supposed to be, ito mga mainstream media ang nagbibigay ng totoong balita, sila pa yung nagbibigay ng mga fake news. So, hindi na tayo aasa sa mga mainstream media na yan.
Eh, sabi daw ni Senator Robin, yung sabi niyang yung finger na ginawa niya, isa yung paggalang daw sa kanilang ano paniniwala Sa isang Diyos.
O paniniwala. Tingnan nyo, binastos nyo. Grabe. So, yan, ang ano ko, wala na. Kahit mainstream media, hindi na mapagkakatiwalaan ngayon. Yun. Ah, grabe.